Welcome muli sa Kaalaman Studios! Sa nakaraan nating videos, tinalakay natin ang ilan sa mga sampung bihirang apelyido sa Pilipinas at ang kanilang pinagmulan. Ngayon ay ipagpapatuloy natin ang ilan sa listahan at tatalakayan ang iba pang natatanging apelyido na bihira nating marinig. Pero bago ang lahat, huwag pa rin kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang aming mga susunod na content. Handa na ba kayo? Tara at simulan na natin! Number one. Ang Mañosca. Ang Mañosca ay maaaring nagmula sa salitang Espanyol na manyoso na nangangahulugang maabilidad o madiskarte na may hulaping ka bilang pandagdag. Ang apelyidong ito ay maaaring tumutukoy sa mga taong may likas na talino sa paghawak ng iba't ibang sitwasyon o may kasanayan sa iba't ibang larangan. Number two. Ang Napay. Ang Napay ay isang apelyidong maaaring nagmula sa salitang panapay, isang lumang Tagalog na termino para sa tinapay. Maaaring ito ay tumutukoy sa isang pamilya na may mga panadero o gumagawa ng tinapay. Ang mga pamilya na may ganitong apelyido ay maaaring may tradisyon sa paggawa ng mga tinapay at iba pang mga produktong panaderya. Number three. Orendain. Ang Orendain ay isang apelyidong Baske mula sa Espanya. Sa wikang Baske, ang mga Orendain ay nangangahulugang lugar ng mga puno ng tisa. Ang mga pamilya na may ganitong apelyido ay maaaring may lahing Baske at maaaring nagmula sa mga lugar na may kaugnayan sa mga puno ng tisa. Ang mga tisa ay matitibay na puno na sumisimbolo sa katatagan at mahabang buhay. Kaya maaaring ang mga apelyidong ito ay ipinangalan sa mga pamilyang matatag at may matibay na pundasyon sa kanilang komunidad. Number four. Pinuela. Ang Pinuela ay maaaring nagmula sa salitang Espanyol na peña na nangangahulugang bato o bangin na may hulaping uela bilang diminutibo na nangangahulugang munting bato o munting bangin. Maaaring ito ay tumutukoy sa isang pamilya na nagmula sa isang lugar na may matarik na bangin o malalaking bato o kaya naman ay sumisimbolo sa pagiging matatag at matibay na angkan. Number five. Querol. Ang Querol ay isang apelyidong Katalan mula sa Espanya. Ito ay pangalan ng isang bayan sa Catalonia na maaaring ipinangalan sa mga taong nagmula sa lugar na iyon. Sa kasaysayan, ang mga apelyidong hango sa mga pangalan ng lugar ay kadalasang ginagamit upang ipakita ang pinagmulan ng isang pamilya. Maaaring ang mga unang Querol sa Pilipinas ay may mga migranteng Espanyol mula sa Catalonia. Number six. Remolar. Ang Remolar ay isang apelyidong maaaring magmula sa salitang Katalan na remolar na nangangahulugang muling gumiling o muling magtrabaho. Posibleng ito ay pinangalan sa mga taong mahilig o masipag magtrabaho, lalo na sa agrikultura o paggawa ng harina. Ang mga apelyido na may kaugnayan sa propesyon ay karaniwang ginagamit upang ipakita ang pangunahing ikinabubuhay ng isang pamilya noon.
Number seven. Sandal. Ang sandal ay isang apelyidong maaaring may ugat sa salitang Ingles na sandal, ngunit sa konteksto ng Pilipinas, maaaring ito ay isang lokal sa termino o pangalan na walang direktang kaugnayan sa Ingles na kahulugan. Maaaring ito ay may kaugnayan sa isang tribo o grupo ng mga katutubo sa bansa na may sariling wika at kultura. Number eight. Tulawe. Ang Tulawe ay isang apelyidong matatagpuan sa mga Muslim na komunidad sa Mindanao, lalo na sa mga Tausug. Ito ay maaaring isang orihinal na apelyidong Moro na may malalim na kahulugan sa kanilang kultura. Maraming apelyido sa Mindanao ang nagmula sa mga salitang Arabic o Malay, kaya posibleng ito ang mga kaugnayan sa relihiyon o pamunuan ng isang tribo. Number nine. Odtohan. Ang Odtohan ay isang apelyidong Bisaya na maaaring nagmula sa salitang udto na nangangahulugang tanghali na may hulaping han. Bilang pandagdag, maaaring ito ay tumutukoy sa isang lugar o pamilyang kilala sa mga gawain tuwing tanghali, o kaya naman ay may kaugnayan sa agrikultura at pagtatanim. Number ten. Bivar. Ang Bivar ay isang apelyidong may Espanyol na tunog ngunit hindi gaanong matatagpuan sa ibang bansa. Limitado ang impormasyon tungkol sa eksaktong pinagmulan nito, ngunit ang mga ganitong apelyido ay maaaring may kaugnayan sa mga kolonyal na migrante noong panahon ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas. At bonus na dagdag, ang Yebes. Ang Yebes ay isang apelyidong Espanyol na hango sa pangalan ng isang munisipalidad sa lalawigan ng Guadalajara, Espanya. Karaniwan sa mga migranteng Espanyol na ginamit ang pangalan sa kanilang bayan bilang apelyido. Kaya't ang mga unang Yebes sa Pilipinas ay maaaring nagmula sa Espanya at lumipat sa bansa noong panahon ng pananakop. At Zerrudo. Ang Zerrudo ay isang bihirang apelyido Espanyol na hindi karaniwang matatagpuan sa ibang bahagi ng mundo. Posibleng ito ay isang natatanging apelyido na dala ng isang partikular na pamilya mula sa Espanya na lumipat sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila. Napakaraming apelyido sa Pilipinas, mula sa mga apelyidong may ugat sa Espanya hanggang sa mga orihinal na apelyidong katutubo. Makikita natin ang mayamang kasaysayan ng ating lahi. Ang apelyido ay hindi na